So ngayon po, panibagong araw na naman. Samahan niyo po ako, maghahakot po tayo ng palay. Medyo may kalayuan po kaya kailangan na po natin gumamit ng motorsiklo natin. Kaya ano pang inaantay nyo? Tara, samahan niyo po ako, sakay na! So ayan po, hanggang dito na lang po yung motor natin, kaya maglalakad na lang po tayo patungo po sa palay natin. Ang mahirap po dito ay hindi na aabutin ng motor, kaya mano-mano po nating hahakutin yung palay. Kaya mapapalaban po talaga tayo ngayon kasi medyo may kabigatan po yung isang sako ng palay. Pero okay lang kasi ito rin naman ang kinalakihan natin. Medyo nasanay na rin tayo. Isa pa, para na rin tayo naka-ehersisyo nito. Kasi mababa na talaga yung buto natin. So ayun, double purpose pa.
Da. Sao nang sayo mang naka kapayas man ka na? Ay, ger. <laughs> So ito po, kasama din po ito, kaso lang hindi pa ano, hindi pa to nalinisan. Ayan, marami pang mga dahon. So doon po tayo sa unahan.
So meron po kayong naririnig ngayon, uh, traktura po yan. Kasalukuyan po kasi may nag-aararo sa tabi ng palaya namin. Kaya yan, napakaingay.
Ito po yung unang dadalhin natin sa bahay. Kasi tapos na po ito. Nagkahatian na rin sa nag-ani ng palay. So ayan po.
Bali limang piraso, uh, limang sako, tapos may kunting ano. So ito po yung hahakutin natin ngayon.
Kaya tara, simulan na natin.
Waking up's a quiet dream. From the dawn till dusk arise, living out these simple lives.
So ayan po, unang salang po natin to. Uh, dadalhin po natin to doon sa pinag-iwanan natin ng motor. Kasi hanggang doon lang po yung pwede. Kaya mano-mano na po nating dadalhin doon. Mapapalaban po tayo ngayong araw kasi mag-isa po nating hahakutin yun lahat. Pero di bali na. Andyan na po yung biyaya. Dapat nga magpasalamat pa po tayo. So titiisin na lang natin to. Yung iba nga hindi pa alam kung paano sila makakarakit ngayong araw para meron lang pangbili ng bigas. Kaya swerte na po tayo kasi yung sa atin pasan-pasan na natin. Kaya huwag na tayo magreklamo. So ayan po, nandito na po tayo sa iniwan natin ng motor. So dito na po natin to ilalagay. Babalikan pa po natin yung iba. Dito po, binitbit na po natin yung kunti lang ang laman para makatipid po tayo sa pabalik-balik. In short, tinamad na po tayo.
So ayan po. Malapit na po tayo matapos. Dalawang sako na lang po yung natira. Pagkatapos na, ah, pagkatapos nito, kakarga na naman natin sa ano, sa motor patungo sa bahay. So isa na lang po. Tapos sa motor naman natin ikakarga. So ayan, hindi pa yan natapos.
So dito po medyo magaan na lang po sa atin kasi nakasakay na lang po tayo sa motor. Ang dapat na lang po natin gawin ay mag-ingat sa pagmamaneho para hindi po tayo matumba. Nagpapasalamat din po tayo kasi andyan po yung motor natin na tumutulong sa atin sa loob ng eighteen years. Uh, minsan nasisira pero naaayos din naman. Hindi katulad ng relasyon nyo, nasira tapos iniwan. Joke lang.
Go.
Sana all.
Dua lagi humot. Unsa man na?
Ibili ka dito ng karon sa muni.
So ayan po. Last na po ito. Matatapos na po tayo.
So bahay po pala ito ng nakakatanda kong kapatid. Hindi pa po kasi nila tinirahan kaya pansamantala dito na muna namin nilagay yung mga palay. Nasa Maynila pa po kasi sila naghahanap buhay. Tapos andun na rin yung mga anak nila nag-aaral. Kaya hindi pa talaga natirahan ito. Sa mga nanonood po sa akin hanggang dito, maraming salamat po sa suporta nyo. Sinamahan nyo po ako hanggang sa matapos. Nagpapasalamat din po ako dahil natapos po natin ang trabaho na walang abarya.
Alam yan eh.
So hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. Paalam!